Oh!
Mabuhay.
Guys, paano?
Okay na.
See you next time!
See you! Ano ba yan? Naka-video ba yan?
Oh, ano tayo, marami surprises. <laughs> Ito na. Ito na sila. Ito na yung mga iiwanan ko.
Ito, kinain na lahat to.
Paano yan?
Ilang araw na yung kinain to.
Kagagaling na namin sa trabaho eh.
At
<laughs>
Yung ano?
Ikaw ba eh?
kaso ko sa
Ayun, ayun. Busog ko.
Oh, punta na.
Oo. Wala.
Eh, yun, yun. Yun.
Karpintero kami eh.
Sabi ko,
Sabi na, yan tumira ng apartment.
Kaya,
ha?
Parang hindi na apartment yun, luxury na nga pagkatapos na eh.
sila partner.
Ano, maliliit yung nasa loob.
<laughs> Hindi lang ordinary, luxury.
Maliliit, tapos mahal.
Ang oras ngayon? Alauna. Alauna media. Nakatapos tayo.
12 oras lang.
Kita tayo dyan, Dre. Kayo naman sa kabila naman ako pupunta. <laughs> Iwan ko muna ito mga to. Tatlo na lang eh. Pabos ng pabos tayo ah. Kayo pala. <laughs> Pagod.
Ito ang pamasahe namin ha.
Hindi. Hindi tayo nababawasan pag lagi mo kami niisip.
Ito yung pamasahe namin, Benji. Yun.
Lalo akong papayat nito, iisipin ko kayo lagi, ang dami nyo. Tapos kayo magkakaano kayo, tigyawat kayo sa ilong, no? <laughs>
Sa loob.
Nagawa sa puwet, nagawa sa puwet.
Ito yung pamasahe. Malukalimutan ko.
Oo, oh, pagka tanggap ako ng executive tsaka <laughs> round trip, no?
$2.
Kaya mo pagka ano, ang problema doon.
Ano yun?
Panibagong ano naman.
Hindi kayo talaga, Mel?
Ha?
Hindi kayo?
Hindi, pag mag-inom ako, mahirapan na ako makatulog. Siya lang, bitin eh.
Kasi bitin. Chocolate.
Lalo na.
May chocolate dyan. Pasa niyo naman chocolate niyo. Ano ba chocolate dyan?
Kanina din pa yata.
Tumbler 1.
Oh, mag-battle din kayo.
Tumbler 1.
Hindi, dito sa taas, wala na sa baba.
Ah, ano ba?
Oo, oh, inubos ko na.
Mabuhay, no? Nakakalitin.
Tapos yung inumin.
Okay.
May tag-isa kayo dyan,
California. See you next time. <laughs> Next time ba? See you later. See you soon!